Ito na naman po ulit si Vhellpoe Garves dahil gagawa ako ng panibagong pelikula. Pelikulang pinamagatang Ang Panganganak ni Chabbilita. Isang araw, talaga namang napakainit ng sikat ng araw. Pero doon ay may isang natutulog na nagngangalang Chabbilita. Tumilaok ang manok at si Chabbilita ay nagising. Si Chabbilita ay tumayo ng dahan-dahan dahil may tumawag sa telepono. Kring! Kring! Kring!
Hello?
Hello?
Sino to?
Ikaw po ba si Chabbilita?
Oo, ako to.
Kailan po kayo manganganak?
Hindi ko pa alam.
Okay, bye!
Bye!
Umakyat si Chabbilita sa hagdanan at bigla siyang natapilok.
Aray, ang sakit! Manganganak na ako! Manganganak na ako! Mudra, manganganak na ako! Halika, halika! Pupunta kita sa ospital!
At dinala nga ni Mudra si Chabbilita sa ospital. At dinala na nga si Chabbilita sa ospital. Ang magpapaanak sa kanya ay nagngangalang Ipil-Ipil.
Sakit ng tiyan ko. Manganganak na ako. Kaya mo yan, Chabbilita. Pumili ka ng tatlo. Chabbilita, kaya mo yan. Sige, isa pa. Chabbilita, gumising ka. Ayan na, lalabas, lumabas na ang paa. Bilang na ako ah. Isa, dalawa, tatlo. Uy, tanga, gawin mo apat. Isa, dalawa, tatlo, apat!
Go.
Hugot pa, hugot pa, hugot pa!
Pagkahugot ng bata, isa pala itong babae. Lumabas na nga ng tuluyan ang bata.
Yeah.
Lumipas na nga ang 3 taon, malaki na ang dalaga.
Ako po si Poppy.
Nang biglang namatay naman ang nanay ni Chabbilita. Namatay ang nanay ni Chabbilita dahil nakatulog siya habang may unan na nakatakip sa kanyang mga mata. Sa pagkamatay ng nanay ni Pochi, ay naisip niya ang katagang
Gusto ko na mamatay! Ah!
at namatay na nga ng tuluyan si Pochi. At dito na nga po nagtatapos ang kwento na Ang Panganganak ni
Chabbilita!